Bumili ako nito guys, tatlo, ito. Ito kasi, ano lang siya, mosquito, cockroach, tsaka itong, ano tong isa? Ito, ano ba yan? Tutubi, ay ano? Fly. Yan guys. So itong isa, mas madami siya. Pero parang smell ano to, incented. Ayan. Ilan to? Tatlo lang. Tatlong insect lang siya. Pero ito, one, two, three, four, five. Anim na insect. May ant, mosquito, may fly, mayroong cockroach. Ito, ewan ko ano to. Mosquito, ba ano, ewan ko yan. Ito yung dust, ano. Ayan. So, babalutin natin siya guys. Kasi nga, ipapabox ko siya guys. Kung doon sa Pilipinas, baygon lang. So, dito bumili ako guys. Ibalot na natin siya ganun. Para hindi siya umano. Baka kasi pumutok siya guys. Ano natin siya ganun. Baka bumuka siya. So, di safe na siya guys. Ganun din tong isa. So, ako bumili guys, mura dito. Dahil pag uwi ko alanganin na. Ayan, nakabili. At least yun, pa-box ko na siya. <laughs> Buksan natin siya. Ayan na siya guys. Hindi na siya mabubuksan. At hindi na siya matapon. Kasi ito is, nakaano na naman siya. Pinlastic ko na siya guys. Another additional pa-unbox sa box ko. So, ito na yung tatlo kong binili guys. Thanks for watching!